Isa sa mahalagang layunin ang makapagbahagi ng tulong sa maliit man o malaking paraan. Dahil ang pagtulong ay isang regalo na kahit kailan ay hindi mapapantayan, lalo na sa mga batang umaasa sa pag-asa. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito.
Kapag ang pagtulong ay galing sa puso, hindi ito natatapos sa isang proyekto. Tuloy-tuloy ito, gaya ng pag-asa na gusto nilang ibahagi. Ito ang naging misyon ng University of the Philippines Triskelion Alumni Incorporated o U P T I A sa mahabang panahon. Ngayong taon, muli silang naghatid ng pag-asa sa mga batang pasyente ng National Children's Hospital o N C H. Matapos ang matagumpay na Reggie Padua Golf Tournament for a Cause, nakalikom sila ng donasyon para sa pagbili ng apat na treatment chairs na nagkakahalaga ng two hundred thousand pesos para sa mga pasyente ng Blood and Cancer Care Center ng ospital.
The success of the tournament would not have been possible if not for the generous support of our partners and our donors. So we are very thankful to them because of their support. We're able to honor our commitment to the National Children's Hospital.
This year, uh, kasi yung una naming donate na dialysis chair, siyempre medyo matagal na, medyo nasira na. So we replaced them with new and better dialysis chairs. So if you can see naman, uh, yung donate natin, uh, we believe na mas tatagal para continuously magamit ng mga ating pediatric patient dito sa National Children's Hospital.
Our job is purely execution. Um, I, I believe that as a as a consulting firm, it's very vital for you to be able to partner with your principals um, in order to be able to come to achieve in common objective. And it, it, this is um, pretty much what we did. We just followed what was uh, instructed of us and executed it professionally.
Araw-araw, higit sa sixty outpatients ang ina-accommodate ng N C H at hindi pa kasama rito ang mga batang naka-admit sa ospital. Kaya naman malaking tulong ang mga bagong treatment chair na maaring gamitin para sa chemotherapy treatment at blood transfusion.
On behalf of the management, staff, and patients of the National Children's Hospital, we are very grateful for this uh, donation from the U P Triskelion Alumni Incorporated for their generosity.
We're very thankful kasi as always, Triskelion is there to help us, no, deliver care to our patients with cancer.
Katuwang ng pamahalaan ng mga pribadong organisasyon gaya ng U P Triskelion Alumni Incorporated sa paghahatid ng pag-asa sa mga batang pasyente. Maraming anyo ng pagtulong, pero ang pinakamahalaga, galing ito sa puso. Dahil ang tunay na malasakit, hindi nasusukat sa laki ng donasyon, kundi sa lalim ng intensyon.